12 pakete na naglalaman ng pinaghinalaang shabu, isang itim na bag, at mga foil. Ito ang mga nakumpiska mula sa isang 39 anyos na lalaki sa ikinasang search warrant sa Urdaneta City, Pangasinan noong Linggo, August 17. Umabot sa 60 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 400,000 pesos ang nakuha ng mga otoridad sa suspect na kinilala bilang isang high-value individual sa lugar. Nasa kustodiya na ng Urdaneta City Police Station ang suspect. Samantala, sa patuloy na pagsasagawa naman ng Police Regional Office Cordillera ng kanilang operasyon kontra droga mula August 11 hanggang 17, umabot na sa 34 na operasyon ang kanilang naisagawa sa loob ng isang linggo. 17 dito ay marijuana eradication, 12 buy-bust, tatlong implementasyon ng search warrant at isang pagsisilbi ng arrest warrant na nagresulta sa pagkakasamsam ng aabot sa 15 milyong pisong halaga ng droga at 21 mga nahuling drug personalities, kung saan 10 sa mga ito ay high-value individual habang 11 naman ay street-level individual. Kasabay ng patuloy na pagkakadiskubre ng mga otoridad ng mga panibagong taniman ng marijuana sa probinsya ng Cordillera, ay ang patuloy nilang pagtugis sa mga personalidad na nasa likod nito at maging ang mga cultivator sa buong rehiyon. Vanessa Bugtong, RNG News.